So what's up? Magandang araw sa inyong lahat mga kamanok. So wag natin masyadong patagalin pa yung topic natin ngayon kasi masyadong importante itong ating uh, uh, vlog kasi sapagkat uh, meron tayong mga subscribers na nagtatanong about sa breeding. Okay? So sa breeding mga kamanok, uh, ang katanungan niya kasi is ganito. Idol, ano po ang po pwede mong maibigay na advice sa akin na nagbe-breed? Medyo baguhan pa lang ako pagdating sa breeding. So yung mga sisiw ko mga kamanok, uh, nanghihina siya, nawawala yung appetite, yung gana sa pagkain, tapos namamayat. Okay, bumababa po yung kanyang bagwis, at the same time gumagaan. Okay? So wala naman siyang sipon, wala man ako nakikitang tumutulo sa kanyang uh, ilong. So ano po yung possible na magandang ibigay sa kanya para manumbalik po yung uh, kalusugan, yung healthiness ng aking mga sisiw. Okay? So mga kamanok, magandang araw sa inyo once again. This is P J Vergara of Linyada ng Mamay. So sabi ko nga sa inyo, kayo po ang priority ko para sa ganun ay uh, kahit paano makatulong tayo sa mga breeders, sa mga nagtatanong about sa kanilang pagmamanok. Okay? So wala tayong pinipili dito kung sino man yung mga nangangailangan ng tulong, ng advice pagdating sa pagmamanok. Hanggat kaya kong i-advise, magbibigay po ako ng uh, uh, ng uh, payo sa inyo. Okay? So yun nga po, narinig niyo yung katanungan ng ating isang subscriber kanina. And at the same time, uh, yan po ay na-experience ko na rin. Okay? So bago ko po natin sagutin yung ating uh, katanungan na yan, gusto ko munang ipakita sa inyo ang isa sa ating uh, na-breed, okay, this season. Ito po ay uh, running two months old. Okay? So makikita nyo po, ito po ay High Action McLean over Dome. Okay? Yan po palagi ang aking uh, uh, linyada na pinapaikot-ikot, pinapaulit-ulit sapagkat yan po ang uh, talagang uh, mga nagtatagumpay. So hindi naman po natin kailangan sa lahat ng pagkakataon, kailangan nating mag-experiment. So kung alam natin na talagang nagtatagumpay itong ganitong klase ng linyada, so ito na lang po yung ating paulit-ulitin para po hindi po tayo uh, uh, nagagahol sa oras o hindi po tayo nauubusan ng panahon. Okay? So alam naman po natin mga kamanok na maayos naman yung nabibreed natin dito, yung ating breeding, okay naman. So yun po ulit ang aking inuulit-ulit. So papakita ko po muli sa inyo. Ito po yung ating High Action McLean over Dome. Ayan po siya. Okay, running two months old. Po. Okay. So, so much for this. Sagutin na natin ang katanungan ng ating isang subscriber. Uh, ganito kamanok. Ang aking uh, diskarte dyan, once na ang aking mga alaga is uh, nag one month old or sabihin na natin uh, three weeks old o kung mas mababa pa, bigla na lamang nawala yung appetite. Okay? Hindi po ganun kagana kumain or something na hindi niya inuubos yung kanilang pagkain.
Dry feeding man yan o wet feeding. So possible may problema na po yung sisiw o yung manok kapag kaganyan. Kahit anong manok, tandang, inahin, uh, sisiw man yan or uh, baby stag o kung ano pa man, basta sila ay hindi nag-ubos ng pagkain, tandaan mga kamanok, may problema po sa kanilang sistema. It's either yan po ay uh, respiratory, okay, respiratory problem, or yung kanilang digestive uh, problem. Okay, pag sinabi pong respiratory, yan po yung mga sipon-sipon, halak, pisik, ubo, yun po nakikita natin kapag ka, uh, uh, kapag ka sila ay uh, nawala ng gana ng pagkain, makita natin may sipon. So hindi po maayos yung pakiramdam ng manok. Kung halimbawa naman pong walang sipon, possible nasa loob naman po ng kanilang katawan yung problema. Ganyan lang po yung dalawang uh, uh, possible na problema ng ating mga manok. Kung wala sa labas, eh di nasa loob. Ngayon nga, gaya nga ng katanungan mo, bigla na lang nawala yung gana sa pagkain, tapos uh, gumagaan, tapos namamayat, okay? Tapos yung balahibo, pansinin mo rin, hindi ganun ka-shiny. Okay? Mga kamanok, ito po ang aking agad na agad na ibinibigay sa kanila at may makakatulong po ito sa ating mga alaga upang manumbalik po yung sigla nila sa pagkain, yung kanilang pangangatawan, yung kanilang sigla. Ito po mga kamanok, okay? Papakita ko po sa inyo para po may idea kayo. Hindi po tayo madamot sa kaalaman dito mga kamanok kasi alam ko po yung uh, pakiramdam na hindi mo alam yung gagawin uh, sa mga alaga mo pagka dumating yung ganon, tapos wala ka pang mapagtanungan, wala kang kaibigan dyan na mahilig sa manok. So alam ko po yung feeling. So ito po mga kamanok, Tepox forty-eight. Okay? Tepox forty-eight, yan po ang ibinibigay ko sa kanila kapag po sila ay nawala ng gana, nawalan ng uh, body weight, ibig sabihin ko is gumagaan sila. Siyempre, pag sila po ay hindi magana kumain, so yung intake po ng nutrients galing sa uh, pagkain, nawawala rin po o nababawasan, kaya po sila is gumagaan, namamayat. At the same time, uh, hindi sila ganun kasi sigla eh. Nawawala yung uh, sigla nila. So dahil po yan sa mga digestive problem nila. Okay, kung papansinin mo yung ipot, uh, kulay green, kulay uh, red, kulay puti, kulay dilaw. So lahat po yan ay uh, possible problema po ng manok sa loob ng kanyang pangangatawan. Actually sa akin naman dito, kahit ano pang kulay ng ipot niyan, okay, wag lang kulay pula. So para sa akin, okay lang yung sisiw. Ang ating titingnan din talaga dyan ay yung sisiw. Bago tayo mag-base sa ipot, yun munang sisiw o yung manok muna. Kung siya ba ay walang gana or siya ba ay malungkot, siya ba ay uh, hindi ganun kasigla, siya agad ang titingnan mo. Kapag siya naman is masigla, kahit anong kulay ng ipot niyan, wag lang pula, okay? Wag lang pula na medyo uh, malapot, So wala yung problema mga kamanok, kahit yan ay dilaw, puti, berde, basta masigla yung manok, walang problema. Okay? So kung ang manok makikita mo o yung sisiw makikita mo, walang sigla, malungkot, malumbay, titingnan mo ngayon yung ipot, doon ka palang magbe-base. Kung titingnan mo yung ipot, kulay green, kulay puti, kulay dilaw, kulay pula, diyan ka palang magbe-base. Pero ako, kung sisiw pa lang yung ating uh, alaga o yung aking alaga, ito po ang aking ibinibigay. Tepox forty-eight, okay? Ito po talaga yung hindi po pwedeng mawala dito sa aking uh, backyard, okay? So ngayon mga kamanok, may magtatanong dyan, Idol, paano naman ako makakakuha niyan? Saan ba yan na uh, po pwedeng ma-acquire? O saan ba po pwedeng makakuha niyan? Ganito mga kamanok, ilalagay ko na lang po sa description ng video ito o ilalagay ko na lang po dito sa baba ng video ito or dito. Click niyo na lang mga kamanok. Okay? Para sa ganon, hindi kayo malito. Baka kasi mamaya pagpunta nyo yung tindahan, makalimutan nyo yung pangalan. So, dito na lang po kayo kumuha o mag-order. Ilalagay ko na lang po yung uh, uh, product dito. I-click nyo na lang. So, dyan na lang po kayo mag-order. Okay? So, para sa ganon, makasigurado po kayo na maayos po yung makukuha ninyong produkto. Okay? So, ulitin ko, Tepox forty-eight. Tulong nyo na sa akin mga kamanok. Dito na lang po kayo mag-click at syempre para sigurado na rin. Okay? Lalagay ko na lang po dyan sa baba. Hindi ko alam kung dito, dito o dito. Basta lalabas yan dyan kapag ka pinapanood nyo ang video ito. Sana kamanok, makatulong ang video ito o yung tips na to o yung uh, antibiotic na to sa iyong mga alaga. So papaano ba ang pagbibigay nito? So straight po five to seven days, umaga at hapon. Sa tanghali, kung magpapalit kayo ng painom, plain water na lamang po mga kamanok. Okay? So, aasahan ko po na marami po ang magme-message dito or magko-comment dito once na naging maayos po ang inyong mga sisiw. Okay? Para naman ma-recognize ko rin kayo, mag-comment din po kayo kung may mga katanungan kayo, kung kayo is natulungan ng aking video ito, ng aking tips na to, balikan nyo po. Okay? Take time. Gusto ko rin kayo maging kaibigan. Gusto ko rin kayo maging uh, uh, maging advisor sa akin. Okay? Kung meron kayong suggestion, meron kasing mga bagay, mga kamanok, na uh, okay sa inyo, tapos hindi naman okay sa akin. At the same time, meron kayong kaalaman na po pwede kong kapulutan ng aral. At the same thing, meron din naman akong kaalaman na po pwede nyo ring makapulutan ng aral. So, ika nga, exchange of knowledge lang po tayo dito. Hindi po ako mataas, hindi rin po ako mababa. Mababa, okay? Kung gusto, uh, tayo po ay pare-parehas lang dito mga kamanok, kaya hanggat maaari, Uh, igalang po natin ang isa't isa, at the same time magtulungan po tayo. Muli mga kamanok, hinihikayat ko po kung kayo po is interesado at gusto kayong uh, gusto nyong uh, mag-acquire nitong uh, sinabi kong antibiotic, may lalabas po dyan na product, dyan na lang po kayo mag-order. Okay, so once again, this is P G Vergara of Linyada ng Mamay. Maraming salamat sa tumapos ng video and uh, see you for our next vlog mga kamanok. Paalam.